Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ngayon ay paluwas po ng Maynila. Bali, inaantay lang po namin yung pagdating po ni White. Ay tumawag po si Milot at si Kainsan po ay nandito pala sa Infanta. Ay gusto daw pong dumaan muna dito para po mamit po tayo. Gawa ng siya po ay galing po sa Polillo, sa Burdeos. Ay bago po siya umuwi sa kanila, ay dahil nandito na nga po sa Infanta ay ayun, dadaan daw po dito sa atin. Hello po!
Ate Nels. Ayan, hello Otoy. Ayan, nga ngayon na nakaabot din.
<laughs> Oo nga po.
Nagpangita din po. Sino niya hindi kami nagpangita?
Bus busing pahawak at mabigat.
Aba. <laughs> Si Utoy pa rin natin diyan po.
<laughs> Oo nga po.
Napanood ko nga po yung...
Ay, paluwas nga kami ngayon.
Oo nga po, sabi ko kay Utoy, sabi ko kay Ninya, ay Nini.
<laughs>
Kami nga sabi ko yung kay Ate, antayin kahit konti, nakakahiyaman.
Ay, uh, ay, pasok po kayo muna.
Hala, sige po.
Makapagkape.
Oo, naay po yung aking uh, mag-iina. Kami po galing Portillos.
Ah, oo nga po. Na,
Ay, kami nagbakasyon po. Ah, nag-ano po, nagpunta-punta po doon. Ano, Utoy?
uh,
<laughs> Ito lang yun.
ay, sabi nga pala ni Milot ay baka daw po pwedeng magpa-picture.
Ah, sige po.
<laughs> Busing pa.
<laughs> Oh, pugi, pugi eh.
<laughs> Pipicture ako lang ay ang dalawa ni Kainsan.
Mm. Kalong daw. Ah, sige po. Ah, sige po.
Mamaya na lang at para may taga-video.
Tita, pwede po bang i-shout out po si Doktora Liwanag ng Tayabas po? Yung po ay manonood mo po.
Ah, sige po.
<laughs>
Ah, sige po. Shout out po kay Doktora, ano na nga po?
Liwanag po.
Doktora Liwanag po ng taga Tayabas po.
Tayabas po.
Hello po sa inyo.
At saka po yung kanyang anak.
Saka po dun po sa anak. Salamat po sa panonood.
Tsaka yung tita, <laughs> yung kapangalan mo, Tita Nels.
Ah, <laughs> hello po, Tita Nels.
Ayan. Marami ka po manonood sa Tayabas.
<laughs> Ah, salamat po sa panonood po.
Nakakaano na yun. Toy.
<laughs> Ngayon na, ako'y nahihiyat. Wala man lang po kaming ano ah.
Ay, ayos lang. Kami, ako nga. Mm. <laughs> Mm.
Picture taking muna po sila.
Ayun o. Dali, picture po. Yung aking mag-iina kayo nasaan?
Ay, ah, kasama mo po.
Opo.
Paghahawak po kita nito.
O sige, o toy, dali.
<laughs> Dito po at para mas maliwanag ang ano po dito, ah, ang view.
Dali, oh. Pugi, pugi, oh. Dali, oh. Dali, no? Dali, no?
Teo, tingin dito.
Dali.
Matutuwa ang mama.
<laughs>
Doon natingin sa salamin.
Kaya mga kaisan, suportahan din po natin si ano, si Ate Nels at saka si Melot. At saka yung isa nini, si yung...
<laughs> Ah, si Erichki.
Ayan, si Eric po. Ayan.
Yan, thank you po sa inyo.
Ayan.
At suportahan din po natin mga kabosing at Ate Nelsie. <laughs> Marami rin po nakakakilala sa inyo dito. Yung iba po naming mga iba po naming mga ano nagko-comment din na Ate Nels, napanood ko yung ano, nabanggit kayo ni Milot ni Kainsan.
Mm, sabi may salamat po. Mm. Oo nga po.
<laughs> Nung pong nasa kubo kayo na kumakain.
Oo. Sabi ko, kailan kaya ako makakapunta doon kanya ate?
Ayun.
At sabi ko, ay hindi talaga ako pwedeng hindi pupunta din eh.
Kaya nga po, lagi pong busy. Mabigat po yan.
Mm. Ano Totoy?
Halika na, Teo.
Totoy, say hello. Hello, bunso.
<laughs> Ayun, nagkamay, nagkamay.
Totoy.
Tayo magpapapicture ate.
Sige po, pagdating po ni Bossing.
Oo. Kami ate hindi rin tatagal at kami, hapon kami pupunta ay ano naman kuya, parang sabi ko parang nahilo ba?
Magtitimpla ako ng kape, Bossing, hawak.
Nahilo ba ako kuya sa biyahe?
Hawak mo na. Magtitimpla lang ng kape si Lula.
Nahilo sa biyahe ay sabi, sabi ko ah, ay sabi ko bukas na maga na.
<laughs>
At sabi ko, nag-commit ako. Sabi ko, ano kaya? Sabi ko, gabi na rin, kahapon. Sabi ko, ay bukas na maga na lang.
At nagdatingan yung mga kapatid niya kagabi.
Ah,
At gawa nga ng pinag-uusapan namin ito ah. Siyang aming gagamitin.
papuntang Maynila, bibiyahe.
Ay sir, ay coding.
Ay,
Ay gusto naman kaya agad ay luluwas na na yan.
oh,
Ayun kapatid.
oo. Nasa may baba ba?
Ay, nagbaba.
Ay, papating lang ako. Naka ng bahay kuya, asensado si kuya eh.
Ayun.
<laughs> Dahil nakakatuwa yan, mga.
Ka kami nga, si Milit nga laging naggusto magbabalak pumunta doon sa inyo.
Oo. Ay, pag ano kuya, ay ako yung ano, pag ako napadaan ulit din eh, di sabihin ko sa iyo. Sasama ko sa iyo pang ng...
Oo, oo. Oo. Nadula naman sa, abot din sa, kaya lang yung lakad din ay baka yung pa na, kapatid.
Ay, ayos lang po. Ayos din eh, ano po. Maganda po pala yung laki ng bahay kuya. Ganda. Congratulations po sa inyong <laughs> nakaka-inspire ano po.
<laughs>
Pumunta dito ang Ikul ba ano po?
Ah, oo.
Ikul mo napanood ko nga.
Sila aanin kung kita.
Aanit mo nakamotor.
Ha? Ay!
Kami ate po ate. Yan si Miss.
Oo. Dapat ay hindi na kayo nagtanggal ng tsinelas.
Kami ate isang gitna ha. At gawa ng kayo pamay nila din eh.
Oo.
Pasensya na ate.
Hindi, okay lang po. <laughs>
<laughs> Ah, sige ate, una ikaw.
Ikaw na po mauna.
Ah, sige po.
Halika na ate.
Ay, dali na.
Suot mo muna itong tsinelas ko ah.
Ay, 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 ay,
Ah, dali na.
dali po, hayaan na po.
<laughs> Kami po ay aakyat.
Oo, ate, si Kuya, ay.
<laughs>
Dili kayo lagi nagkakain, ano po?
Oo.
Yan, ganda.
<laughs>
Ganda din.
Nakakatuwa naman po. Hindi ko akalaing makakarating dito si Kainsan na <laughs> makakaakyat dito.
Oo. Oo. <laughs> Ako nga po nahihiya at sabi ko, ah, wala man lang kaming bitbit eh.
Okay lang po kami ngayon wala rin naihanda man lang. <laughs>
Ay,
Mga minsan na lang po, ay kaya na may laging busy.
congrats sa iyo, sa inyong, tsaka kay Milot, congrats po.
Mm, ay congrats din po sa inyo.
Mm. Nakaka-inspire po sila. Panoodin niyo mga kainsan. At talagang lalo sina kuya yan, sina ate. Panoodin niyo po yung kanilang lifestyle at saka dagat po. Ah, pangunguha ni kuya ng mga ano, alimango, tapos ay nag-aano din ng alak.
Uh, oo, yung lambanog.
Yung kuyang ating tuba.
Ang tatay, ang nangangarap na eh. Pwede ko na kaya.
Tatay mo po.
Mm.
Tatay, hindi ko na kaya pagpanadla. Ay, doon lang naman, yung ba na yung nila.
Oo. Oh. Ari lang po.
Oo.
Asang tagluluto ng alak po? Doon sa may tabing kal...
Dito, sa dito.
Yung parang tabing ilog po.
Tabing ilog. Mm-mm.
Ayan.
Ha?
Kami ate, pa paalis na rin.
Oh, ay tayo po'y baka magkakasama na rin pagbiyahe at kami pabiyahe na rin.
Ay, oo.
Eh.
At uh, para tayo...
Magkape mo muna. Bakit?
Ah, ay sige po.
Magkape po muna kayo.
Oh, nakaakit na rin ako din. Pinapanood ko lang eh.
<laughs> Basa lang ngayon at malakas ang ulan na
Oo, okay lang.
Hindi lang naman umakyat dito, tsaka lalo ngayon kami.
eh. Pumasok. Mm.
Nakaka-relax dito pag ano.
Ah.
Oo nga na, ang ganda.
Ang ganda.
Ano?
Kaya dito ka lang sa taas, oh, tapos ay
Congrats po sa inyo.
Salamat po. Ah.
bakit umiiyak ang
Oo.
Hindi pa rin naman tapos dito kayo gusto na pagawa ng hagdan dito sa gilid ah.
Totoo, eh, bakit?
Oo.
Oo po.
Hindi pa namin mapa...
Dito po pala iba
Ay, opo, may daan. Ano po?
Ah, ah.
talaga din ang punto. Ano po, mga kami iba ano?
Ah. Parang ang punto sa inyo ay malapit sa Batangas Tinay.
Oo, Batangas, mga Batangas po, nakakawig na doon.
Ah.
Di na may iba. Tara, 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 tutoy. Tara, tita.
Naiinip dito si Tay.
Tara po, Ate Nels.
Sige po, salamat po sa inyong pag pag uh, saglit dito sa amin.
Salamat po po. Oo po. Sabi niyo, isang out mo mga kami, tsaka yung mga doktor po doon.
<laughs> Shout out po sa mga taga-Tayabas.
Oo po. Ah, kaya po. Ay sabi ko, ipapunta ko doon.
Uh-huh. Sayang nga po, kung hindi na ulan ay tayo sasaglit muna sa fish pond.
Ay, oo. At saka po, ano, sumama minsan natin.
Oh, sige po.
Sasalit ako dito kami mag-asawa.
Sige po. Sige.
Pwede meron ba yun?
Balik na lang po kayo.
Oo.
Mga bata po, mga anak po. Busing yung kape natin.
Ay, good morning po. Ay, nandiyan na po pala.
Ah, nandito si White. Oh, yan po yung mga kasama namin pagluwas.
Oo.
Ay, sabi ko baka tayo magkakakoboy na rin pag...
Oo po, ay.
Ayaw.
<laughs>
Ay, hello po. Good morning po.
Pagkape mo muna.
Oo.
Eh, pwede pong makiselfie sa inyo.
Ay, sige po. Dahil, ay, nanay, pipicture pala tayo.
Ano kayo?
Tayo, sama-sama po tayo.
Dito na lang po tayo.
Ayun po yung kapatid ko rin, ah, si Eric.
Ay, oo nga po.
Nasama rin pagluwas.
Hmm.
<laughs> Ay, kayo po'y magkape muna.
Tawagin mo yung kasama mo, yung anak mo.
Nakita ko nga eh.
Nasa sasakyan po.
Nasa ko yan po.
Lalo po nila ang mga bag, kaya hindi, hindi
Pasok po.
Pwede po ang kape ninyo ay, hindi ko pa nahalo.
makababa.
Ay, oo, okay lang po.
Kayo na lang mag- Tapos ipapadala ko po sa inyo ito, ang maka...
Sige po.
Ay, hindi ba ito yung kape?
Ay.
Aba, hindi.
Wala ko yan ang kakape na eh.
<laughs> Pwede naman ito rin ang kape. Ito po yung sariling luto ni Bossing.
Oo. Mm.
Yan ay purong katas ng sasa.
Sabi nga po natin, wala na lang tayong bitbit.
Oo, sabi ko. Sabi mo.
Okay lang po kami wala rin na ihanda man lang.
Hindi ko kung nag-aalaman, ay yung alimango, pinagbili ko lang kanina doon sa pinsan ko.
Ay, okay lang po.
Saan po kayo doon?
Hindi, sa'yo po muna. Sa akin po muna ang camera, tapos saka sa inyo.
Ay, ay, sige.
Dali na, dali.
Sa akin na po, ine-next ko dito.
Pwede naman i-send na
Wala eh.
Ay, ay, sasama po ikaw.
lang natin kay Milot.
Oo, oo, oo.
Oo, sige.
Uh, ano ah, isang picture na lang.
Oo, sige po. Pwede rin natin ito po.
Sesend natin kay Milot. At
Pwede
Yan, dito,
sesend na lang ni Milot
rin po.
yan.
Dali na.
kay, kay ano. Kasi ka tayo.
Smiling, Teo! Okay, isang selfie po. Parang ka.
Ah, sige po.
Yan. Isa pa nga, Eric. Sa masyadong maputi doon yung malapit ako sa liwanag.
Kami natutuwa nga pagka ako yung nag-aalaman, naku, yung sa talungan.
Oo nga po. Naku.
Dali, sabay.
Masipag si Kain sa yan ay walang pahinga rin sa bukid.
Okay na po. Sige, dami mo. Yan.
Iya, eh po.
Yung kay ma'am.
Ito po.
Oo, ah, sige.
Ako po.
Ayan, i-next mo daw.
Para may souvenir po.
Hindi, hindi, siya na po. Kapatid ko na po.
Ah! Ay! Hindi po
Dali na.
Nakakatuwa nga.
makakasama.
Okay na po, okay na po.
Sunod-sunod po yung inyong mga anak.
Meron naman ako, meron na.
Yan, okay na po. Yan, salamat.
Maigi pa po yung gantong biglaan. Ay pag uuwi na ako, may taon.
<laughs>
<laughs> Noon pa, parang twenty twenty-two pa po yata yun.
Taon po bago nakaparinig. O twenty twenty-two nga po.
Noong nag-message ka.
Sabi ko, Nini, pupunta kami dyan ng January. Sabi ko, alam, nakalimutan
Oo.
Maganda din siguro sa Espanya pagka
ko na.
Maigi nga.
Oh, sa susunod na lang po.
ano ang pamilya eh.
Nanay, kape muna, dali. At sila pa, ano,
Ay,
Hindi, wala.
oo.
ay tayo magkakasabay na rin po pagka...
Oo, sige po.
Ayan, kami, kami po yung
Oo, higop muna.
Kayo na may hanggang family
nag-picture-picture.
Hoy!
puntaan eh.
Oo.
Opo.
At kayo po pa, ano na uli, paluwas na
Parang dadaan
Layo pa.
uli.
daw po kami sa ano, sa Agos.
Pauwi na po.
Pabalik na po.
Papunta kami ng...
Ah, dadaan po sa Agos.
Ay, kayo po yung pagsa, papagsanghan ng daan o ano?
Ay.
Pa, saan po ba ang daan ng papuntang Agos River?
Ay, ewan ko nga po. Diretso rin po kami ng...
Ay!
Ah, ay Marilac.
Malalaki.
Ah, iba po ang daan nun, hindi po mm.
Marilac. Oo.
Oh.
Pero pag kayo nasa Marilac, ay babalik din kayo. At ang bagsak na yun ay Tanay na.
Oo.
Tanay ang...
Ay, saan po ang pareya?
Bagsak. Mapapalayo kayo.
Saan?
Makarating ko saan.
Sa Maria, ganun mo ka sa may hospital na daan.
Ah, po, ay malayo na.
Pag nakarating kayo ng Agos River, babalik ulit kayo dito. Ulit ang daan niyo sa may papuntang Pami.
Antipolo po ang ano na yun, labas.
Laban.
Antipolo na.
Antipolo po.
Abay, makakalayo tayo kay Lalata.
Nasa Antipolo na.
Palay.
<laughs> Ay, hindi labo ang Agos ngayon.
Po.
Hindi naman.
Ah.
Ay, hindi pula po.
Hindi, hindi pa po, hindi pa.
Ay, sige, nanay, punta tayo dun. Lalangoy po kahit medyo malamig.
<laughs>
<laughs> Para lahat ay
Oo.
Ah,
Oo nga po.
mapuntahan ninyo talaga. Sayang naman.
Oo nga po.
Oo, malapit lang. Abay, baka kami matagal-tagal na bago makabalik. <laughs>
<laughs>
Oo.
Kaya nga, sobrang busy din nila eh.
Kahit maulan na yan, ilang eh.
Kaya ako pinilit niya talaga, hindi pupunta talaga ako.
Sabi ko ko
Ah.
Mala, malapit na.
kanina yung pagising ko ay, Nay, kahit di tayo magsabi at nakakahiya man ay talagang pag hindi nag-reply si Nini po, hahanapin namin sa barangay hall.
Ay, ikaw lang ang nagpunta ng ano ah, ng Polillo.
Opo, ako lang po.
Sila lang. Sinundo mo lang.
Oo.
May pasok po ako.
May trabaho po.
Ah. Kasama po niya yung katrabaho ko, nag-leave. At yung po ang taga doon. Matagal na kami dito sa Infanta eh. Hindi, hindi pa ako nakakarating ng Polillo.
Opo.
Maganda pala doon yung mga drone shot mo. Eh.
Oo, maganda rin po doon.
Maganda yung mga isla doon.
Mm. Dali nanay at tayo.
Yung mga rock formation ay maganda.
Hindi, okay lang po.
Opo.
Okay.
Okay lang. <laughs> Yung mga bata po hindi na nakababa at
<laughs>
Ah.
yung mga bag ay kalong po.
Oo.
May dala po silang mga shell ba yung dala ninyo?
Ay, di tayo hanggang doon na. Magsasabay po hanggang doon
Kura, kura yung
Oo, hanggang
sa Three
hinuhuli na
ano.
Lion.
Kuray daw po, kuray. Ang dala. Ah, oo.
Ito bang parang crabs na hinuhuli po
Ah,
Oo.
pag...
Ah, ayun po.
Koray, oh. Yung na matigas ang shell, napakatigas po ng shell na yun.
Opo. Mm.
Koray.
Sa susunod na lang pagka ano ah.
Opo. Nay.
Yung parang po matagal-tagal ng ano.
Sayang at hindi kayo nakarating ng fish pond.
Tayo na lang gumala sa kanila.
Ah.
Gusto ko rin maggala.
Gusto ko rin po mapuntahan sa susunod yung ano, yung fish pond po na mamiwas po
Ay, sige. Pal, ah.
Ah, oo.
ng bangus.
Mga ilang oras lang naman ang biyahe?
Oo.
Tatlong oras.
Sayang, no?
Sa susunod na lang po.
Tatlong oras. Kagabi lang po hindi ako makabilis at ako'y nangangapa sa mga liko. Ay, ano, ay.
Ah. Sigsag ang daanan eh.
Mm.
At kayo po ang nagda-drive.
Tumuro pa.
Mm.
Palitan.
Aba, oo.
Ate, okay na po, ari.
Magaling mag-drive yan. Yan nga ang nag-drive ng sinundo.
Ako po yung ano,
Yung sinundo, <laughs>
Opo. Mm.
family driver.
sinundo galing...
<laughs>
Ay, yan po yung mga...
Ay, okay lang po, okay lang.
Nung kadadating ni Kainsan galing abroad, ay siya ang nag-drive. Sa, sabi ko nga, ba, magaling mag-drive.
Mm.
Ano ate? Kami, ano?
Mm. Ay, kami paalis na rin po.
Ano? Oo, oh, salamat po.
<laughs> Salamat po ah.
Ay, sila ano, may nahabol na oras.
Ay, ito po inyo nang dalahin na.
Oo.
Salamat. Yan po yung sariling luto ni Bossing.
Oh.
Yan ay walang kuwan.
Hoy.
Halong chemical.
Hindi mag-iyak ito.
Ay, dadalhin natin kay Ay, oo, ang ganda may ano.
Ay, pasalubong pa. Ayun nga, ito nga yung kanilang alak na ito yung ginagawa ni Bossing.
Kaya na pala kaming kabeshi suka.
Yan yung... Mm. Salamat po!
Oh.
Oh.
Sige, salamat din po. Akin lang isasarado itong aming
Salamat po sa inyo.
Ay, kuya, salamat po.
bahay. Ah.
Oh.
Salamat po si Kainsan yan.
Kuya, salamat ng marami.
Ito po ba yung dadalhin na? Ah, <laughs> pasensya na po yan.
Mm. Oh, pasensya po.
Yan lang ang naipabitbit.
Kami po ang humihingi ng pasensya talaga sabi kay Pamilya sila.
May pasalubong na po kami kay tatay. Ah, <laughs> maigi nga po yung bigla na nit natutuloy.
Salamat po.
<laughs>
Kuya.
Ano mga dala niyo?
Ayan lang ah.
Ate, sa susunod ulit ha.
Ah, salamat, salamat.
Pag naandito naman si Nini, si Milo po, at gusto ko rin makita si Nini po.
Ah, hindi po, okay lang. Kami nga pinatutuwat kayo nakadaan.
Kami Atoy, bye-bye.
<laughs> Sila po'y paalis na rin. At kami paalis na rin. Ah.
Kami, saan niya saan baga? Ito ba kayo dadalhin doon?
Narinig din.
Ito yung gamit natin.
Narinig.
Busing, pahiram na tayo.
Nag-iiyak.
Parang gusto ko bumalik kay Teo.
Ah, nag-iiyak nga eh.
Ay, sige, wag na. O, sige, tayo na.
Ingat po kayo.
Yung shortcut ko nasaan?
Salamat.
Ay, dito sa bag.
Salamat tayo po.
Na, ingat po kayo sa biyahe. Ah, ay.
Kaya rin ngayon para Pasko kay Utoy. Wala man lang kami gamit tinapay.
Bo.
Ah, wag na po. Oh, ah.
Yan mo. Pa para kay Utoy po. <laughs>
Ay,
Oh.
Oh, sige po.
bigyan mo na lang kay Milot.
Kay Milot.
Oo.
Salamat ah.
Oh, salamat po.
Salamat po.
Tita, salamat po. Kuya, thank you ng marami po.
Oo, salamat din po.
Bibigay ko na lang kay Milot.
Ingat po kayo.
Oo. Sa susunod, pag si Nini ina dito na.
<laughs> Oo. Oo, sige.
Ingat po kayo sa biyahe sa Manila, ha? Ah, sige po.
Oo, sige po. Kasunod din po namin sina Kainsan. Salamat po ulit, Kainsan, at sa kanyang pamilya sa pagdaan po dito sa amin. Yan, bali kami nga po ay pabiyahe na. Papunta po ng Maynila. At salamat kay White. At kami po ihahatid. Saka kay Eric. Dapat po kami mamaya pang pamadaling araw at si River po ang dadalhin namin. Gawa ng hindi ngayon pwede si River dahil coding.
Ba yung ate naman ako.
Ah,
Coding po sa Maynila ay
eh sabi naman ni Kuya Wait ay baka nga sila Milot ay hindi pa kasama kasabay eh.
ayun. Hindi, kasabay na rin, pabalik.
Oh, ay sabi sumama kat nang may kaanuhan daw siya pag uwi niya kung sakali.
Mm, nang may kakwentuhan man lang si White.
Ay kasya naman pa rin naman pagbalik.
Oo, kasya pa naman sila may dadalawa ni Balda.
Ba yung ate naman yung nagising ng alas tres eh. Ako kadadating ng alas dos eh.
Ayan.
Abay, nagkagayak na ng damit eh. Si si nag-iiyak.
T N T said. Traveling abroad? Try Smart Trave app.
Ako po'y natutuwa at si Kainsan po ay namit na po natin.
Ay, si Milot ay tagal nagbabanta doon ay.
Noong twenty twenty-two pa ay nagpaplano na nga po kami na pupunta po sila. Ay kaso sobrang busy po talaga nila kaya hindi po natutuloy-tuloy. Ay kanina, ay biglaan yung pagdaan nila. Kumbaga may wala sa plano. Sabi nga ni Kainsan kanina ay mas maganda pa nga po pag wala sa plano at natutuloy. Tapos ay habang siya nagsasalita, yung parang mabilisan.
Ay, ako yung nagsasalita rin mabilisan.
Ate ikaw.
Yung parang tayo yung mga taranta, yung mga gahol na. <laughs> Ayun. Ay, nak...
Parang parehas may oras na hinahabol.
Oo.
Kahit hindi naman masyado.
<laughs> Sabi kami po ate, maya-maya, paalis na rin ha. Sabi ko, ay, opo, kami na may paalis din mamaya. Ayun, nakakatuwa lang po at uh, na-meet po natin si Kainsan.
Sila pati na dito lang sa hulihan natin. Sila yung dawin natin.
Oo.
May dadaanan pa din.
Kami po yung magkasunod lang din po. Pero sila ay dadaan pa daw ng Agus River. Kami na may diretso biyahe na po.
Pero sana tinulso ay tayo makagala doon. Gusto ako, magandang makagala doon sa kanila.
Ah, at sana ay sila ay makabalik uli dito.
Kaya, uh,
Makarating. Ay sabi naman niya ay uh, babalik daw ulit siya. Magkano po yung ubi? Pabili pa nga po ng dalawa pa. <laughs> Ate, ikaw na nga po. Salamat po.
Saan yung...
Nakababa na po kami ng bundok.
Pero wala ako ah.
Ito yung ayaw ni Ini, malangaw.
Diyan, diyan.
Dito na po kami sa Pami.
Sa kabila, meron din.
Ito?
Kami po muna ay kakain at twelve thirty na.
Mm. Kung ano naman kakainin dito.
Magutom na rin po.
Baka puro merienda dito. Saan dito tayo?
Saan na tayo?
Parang di walang, ano, walang kantin
Doon sa...
Wala din.
diyan.
Nasa loob pala.
Mm.
Ay, na lang.
Dagdag ka ng ulam, baka magdagdag ka pa nga ng ulam, baka
Nandun daw sila sa kubo. Sunod ka na lang doon. Dito po kami sa kubo kakain. Wala, isi-serve na lang daw yung kuwan.
Kumawa ko yan.
Mami.
Sa tayo o kati-hati na lang.
Wala nila ako.
Ah, sige, hati ka ta.
Ng ano?
Ayun pala bossing sa baba.
Sa kanin.
Ah.
Ito ang sabaw ah.
Ah. Amin po yung tortang talong. Kain po tayo. Eh, white. Gusto mo ng torta? Ah.
Oh. Kain po. Okay.
Ano ba ni Mami? Thank you po. Ah. Nabiyahe na po ulit kami. Kami po ay paakyat na ng...
Tanay.
Oo, Tanay naman po.
Pililya.
Saan tayo? Ilalim, no?
Yan, thank you Lord. At pagkaraan po ng nasa anim na oras na biyahe ay nandito na po kami sa ospital. Dito na po kami nagdiretso sa ospital. Nandito na po kami sa second floor. Papunta na po kami sa room po ni Idro. Tulog ang aking mahal.
Yung gamit ni Ina dito na. O dadaanan niyo pa?
Oo, tito. Ay, nandito, tito. Yung styrofoam lang ang wala.
Anong hindi na Milan, hindi na nilalagnat.
Kanina po yung thirty-seven point six.
Oh, masyado nung malamig itong ano.
Ay, tulog ito. Tulog ko.
Nasa kanila, tito, yung remote. Minsan ay pinapahinaan namin.
Oh, tulog ito.
Hmm.
Ah,
<laughs> Gagaling na.
Mga kalbo. Nandito na si Mama.
gagaling na si Kaidro.
Mamaya ako kasi sisip sa iyo, ha?
Ay, si Kim daw po'y mamaya.
Kumain ka na, Milo.
Di pa.
Kumain na ikaw.
Oh, nakalamig niya. Dahil na.
Ay, anong kanyang...
Oh, ito sa mo niyo.
eighty-two.
Ha?
eighty-two.
eighty-two. Nandito na po kami sa room ni Idro at sinamilot naman po ang pauwi po ng Infanta. Sasabay na rin po sila kana White tsaka po kay Eric.
Mamaya mo ko ng tubig daw.
Pero simula naman ang humignaw siya kagabi ay hindi na nilagnat.
Hmm.
Ay, tuloy-tuloy na yung hindi nalalagnatin. Sana naman po ay tumaas na po ang ah
Mamaya daw po uling gabi kukuhaan ng dugo.
Ay may nalabas ng mga ano, rashes kay Idro, wala.
Wala pa, tito.
Oo, oh, meron na.
Meron.
Nasaan?
Ah, hindi. Dun sa mga... Ah, yung aking pong ulo ay panay sugat.
Hindi yung rashes, yung parang
rashes.
Hindi yung rashes dito.
tuldok-tuldok na ganay una, oo.
Ay, ikaw bagay nagkaroon ano?
Abo, daming-dami.
Ah.
Abay, labasan, no?
Oo, ay.
Tapos ay inoobserbahan yung aking dumi. Pagka daw nagbi-bleed na, eh, ibig sabihin talagang sa loob ng, ng katawan ko, eh, nag-bleed na.
Uh, at ikaw bagay nag thirty-five noon.
thirty na nga lang yung aking platelet dati.
Ah.
Laba, puro rashes na ako, parang paltak-paltak.
Ay, ikaw naman yata ay dinala ng ospital ay thirty na.
Aba, oo. Oo. thirty na na-detect.
thirty na no. Oo.
Ay, hindi ako noon ay nasa Ford Motor. Ay di ako ay sa umaga ay okay, papasok.
Tatrabaho.
Sa gabi, ulag na talaga to.
Oo.
Ay isang linggo akong gagana-gana yun. Tapos ay nakita ko, ang dami rush. Ay may clinic yung Ford Motor, hindi ako nagpunta.
Oo.
Ako kay ba't maraming rashes. Oh boy, ilang araw na nilalag na. Ay sabi, dengge. Takbo na ka, hindi na ako pinabalik doon sa production at ambulance na kaagad.
Ah.
Ambulance na kaagad ako na eh, oh. <laughs> Ay, tatarti na yung aking ano.
Sabi nga ng doktor kanina ni Idro, mama, yung iba daw ay dadating na ay kung kailang mababa na ang
Mm.
Oo, delikado na pala
platelet. Ay hindi daw,
Ah,
yun.
hindi daw si Idro at
mahirap na daw habulin yung ganayon.
Mm, delikado na.
Ano, maigi naman po si Idro. Yung unang lagnat
Mga ilang araw pala.
Oo, na-detect na kaagad.
pala ang ay sinabi ko ng...
Tapos ay nakaswero na siya kahit pa
Mga ilang araw pala
Unang lagnat pala ang ay si Idro,
paano.
pag tumaas na daw yung
sinabi kong magpa-punta ka na sa malapit na ospital.
Check out.
Dapat ay mga ilan na
At baka ang naisip ko naman noon ay baka si
na
kahit tumaas, basta tumaas lang ng kaunti pwede.
na-allergy sa pagkain. Ay may naman eh, nagpunta.
Si Lele daw ngay may kakilala, may kinukwento rin siya nung kagabi nasa anyo.
Mm.
thirty-five daw ay collapse na daw yun ay.
Sila lang nag-collapse.
Ah, siya mismo.
Si ayun, oo.
<laughs> Siya pala mismo yun.
Si ayun, siya daw nag-collapse na.
thirty-five na lang ang kanyang platelet. O ako nagtatrabaho pa. <laughs>
Si Idro nga, umexam pa eh. Kaya lang hindi naman si Idro malagnat.
Oh.
Nung gabi na lang na ayun ay nilagnat.
Sa gabi nga lalagnatin, tapos sa umaga ay parang okay.
Mm-hmm.
Tapos mamaya lalagnatin na naman, pabalik-balik.
Mm.
Napagod ka po, mama, sa biyahe?
Wala na akong. Sige.
Kami, hindi pa, kami.
Okay, kasama si Drew.
Sila po ay pauwi na ng Kawan, Quezon.
Ate.
Ay dadaan muna sa boarding house.
Dadaan lang po sa boarding house si Milot at may mga kukuha.
Si Kimay dito na diretso, dadaan din doon.
Baka dito na mamaya. Salamat sa inyong paghahatid sa amin.
Balikan lang.
Mm, pahinga lang po ng kaunti.
Balikan lang kami kami mamimiesta ka na Milot.
Wow.
<laughs> Wala.
Walang handa.
Kaya namin sinundo para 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 makapag
<laughs> Sabi ko na, na pinagtatago si Milot ay sinundo na namin nang wala nang kawala.
Walang handa. Sarado muna kami ngayon.
Ay tayo, doon na lang ako ihi sa boarding house.
Kaya Drew!
Kami palis na kahit ro.
Drew, palis na kami. Pagaling ka.
Ingat kayo ha, salamat.
Painumin mo mama si Idro.
Pagaling ka, kay Drew. Kemel.
Ano iyang tubig? Tubig.
Kemel,
Painumin na rin.
Oo.
paano na kami?
Ah.
Wala na kami bibitbitin.
Yan ang bagda.
Ito dito ay.
Toto, hindi pa akin yung ginawa pa.
Wala na kayong naiiwan, Milot.
Ate Nels, paano na kami, Ate Nels?
Ah, sige.
Bye-bye.
Salamat sa inyong paghahatid sa amin.
Pero gusto na ako hindi na lang kumain. Ako ang mga
Hmm,
Nandito na po si Nini. Eh. Ayan, may mga binili po si Nini na gamit namin dito. Cotton bud, shampoo, paper plate. Ah, kumusta naman, Nini, ang iyong pag-aaral?
Okay lang ma'am.
Ako
Baka naman, marami.
Tapos na.
Mm.
Oh, basta ako. Ay, wala. Hindi naman masakit. Oh, di mo tigay pinagpawis. Kanina ikay nilalamig.
Ayan mo.
<laughs> Kanina ikay nilalamig, ngayon ikay pinagpawis.
Yeah.
Kasi kanina parang ang lambot niya kasi kanina. Kaya hindi ko na ano yung ugat.
And yan po nung bata, ayan ay kasama ko sa sa panguha ng kawayan ay nasugatan. Ay siya biglang naliyog nagsuka. Takot sa takot, para pong takot sa dugo.
Ah, ako nang pag maraming dugo. Pero ganito kaya.
Mana sa inyo, ang tatay na may ganun, hindi niya tala.
Sino?
Pag nakakakita ng dugo, nahihilo.
Nasusuka ako ganun.
Mm, ang tatay at saka si... Diba?
Ako ay nung, nung ako nagpakuha ng dugo, sabi nung narsay, "Kuya, babaguhin ko at sala." Sabi, hindi masakit sa hindi.